Alright mga kaibigan, magandang araw po sa inyo lahat. SilverVoice T V, pag-usapan po natin itong uh, post po mga kaibigan ng Top Rank Promotions kahapon po mga kaibigan, kung saan uh, ito na po, naglabas na sila ng final poster ng Takuma Inoue versus Jerwin Ancajas for the uh, W B A World Bantamweight Championship mga kaibigan. So, ito po ay gaganapin po sa Ryogoku Kokugikan <clears throat> National Sumo Arena, Tokyo, sa bansang Japan. November fifteen po yan, ano ho? At uh, may mga una pong lumabas na uh, akala nila ang uh, main event ay si Artem Dalakian versus uh, Akui. Pero po ang ginawa po ngayon dito mga kaibigan, ang main event po is Takuma Inoue versus Jerwin Ancajas. At ito pong uh, tawag dito, at ito pong uh, co-feature ay si Artem Dalakian versus uh, Yuri Akui mga kaibigan. Ano po ang uh, tawag dito? Ang kagandahan nito pong laban na ito? Alam po natin si Champ Jerwin Ancajas, he defended his I B F World Super Flyweight title for like how many years? Since twenty sixteen, no? Since twenty sixteen po yan. And then he lost that uh, belt uh, to Fernando Martinez mga kaibigan. Nadepensahan niya yan successfully, I think nine times mga idol. Bihira po yan. Bihira po mangyari yan na uh, sa loob ng ilang taon. So sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, six years mga kaibigan niya <laughs> hinawakan ang I B F World Super Flyweight title. At uh, natalo man po siya ni uh, Fernando Martinez twice, no? Dahil uh, he exercised his rematch clause after his defeat mga kaibigan. At uh, sa kasamaang palad, uh, hindi na po para sa kanya ang super flyweight dahil nga syempre ang katawan po ng tao ay uh, naturally lumalaki po yan eh. Dahil uh, as we age, bumabagal po ang ating metabolism, no? Ang, uh, ang atin pong katawan ay mas mabilis nang lumalaki, mas mahirap nang magbawas ng timbang. Kaya po mga kaibigan, after that uh, two consecutive loss, eh, the, you know, the camp of Jerwin Ancajas headed by Coach Giovanni uh, Jimenez and also Sir Sean Gibbons, eh nag-decide na po sila na paakyatin na po ng bantamweight division itong si Jer- Jerwin Ancajas. And June this year, he fought Wilner Soto as a uh, parang uh, syempre uh, tawag dito, activity or tune-up dito sa uh, bantamweight division to test kung ano yung pakiramdam ng katawan niya. Actually, catchweight sila, no? one hundred twenty-one I think. Uh, parang super bantamweight. And then after that uh, successful uh, uh, fight mga kaibigan, ito na agad siya. World title agad, di ba? May mga nagtataka, ba't, ba't si Ancajas world title agad, di ba? Kakaakyat niya lang ng bantamweight, world title agad. So, dyan po mga kaibigan na uh, papasok yung uh, hindi kailangan lang na, hindi lang dapat yung boxer magaling. Of course, Jerwin Ancajas, champion for a long time, six years. Alam natin ang galing ng isang Jerwin Ancajas.
Ngayon mga kaibigan, hindi lang galing ng boksingero po ang usapan. Gaano po kalakas ang uh, humahawak sa'yo para ipain ka kaagad na para makalaban ka agad sa mga world title fights na kagaya nito. How influential your uh, handler is for him to book you a fight like this magnitude. Ura-urada mga kaibigan. Kasi hindi na hindi na kailangan ng pangmatagalan pang uh, experience ni Champ Jerwin Ancajas. Hinog na yan. In fact, nasa prime. I think he's thirty-one years old right now. Yan po ang uh, prime ng isang uh, uh, boksingero mga kaibigan. And I think, no, uh, my uh, prediction uh, versus uh, Takuma Inoue, Ancajas versus Takuma Inoue, I think Jerwin Ancajas will win via stoppage, mga kaibigan. Late round stoppage against sa Takuma Inoue. Uh, pinanood ko po yung laban ng kapatid ni Naoya Inoue. And like his brother, ito pong si Takuma, eh, hindi po gaanong malakas sumuntok. In fact, napakababa po ng kanyang knockout percentage. Sa kanya pong panalo, walo lamang po, no, ang uh, natapos by knockout, mga kaibigan. Napakababa po ng kanyang K O percentage unlike his brother Naoya. And medyo kakaunti siya bumitaw ng uh, suntok, mga kaibigan, ano? At uh, a guy like Jerwin Ancajas na, you know, nandyan ang jab, laging nandyan ang jab. He can box you, he can box you outside, he can be inside, mga kaibigan. And I think ito pong uh, style, no, ni uh, Takuma Inoue will be a perfect fit for Jerwin Ancajas. So abangan po natin yan, November fifteen, Jerwin Ancajas versus Takuma Inoue. And syempre lalaban din po dyan si Jonas Sultan as an undercard. Maraming salamat po, SilverVoice T V. Magandang umaga sa inyo lahat.